Naman itong nakontrol ng dahil sa mga concerned citizens. Isa na dito si Bayani Salvacion.
Masyado lang nila pinalalaki yung nangyari. May mga away naman talaga sa Boys Town. Away bata lang yan, Mayor.
Hindi simpleng away yan. Rumble nang nangyayari dyan. At may narinig ako na may mga gang na sa loob at sila ang nagkakabungguan.
Hindi totoo yan. Isolated incident lang yan. Madali naman nasupil naman ang security ko eh.
Sa tingin ko, hindi na kaya ng mga staff mo yan, mga bata. Ang kailangan nila is yung may in control na magpapatino sa kanila.
Madali yan. E di si Vergel. Sasabihan ko na lang siya na higpitan niya yung pagbabantay sa mga bata.
Kilala ko si Vergel. Madalas mapaaway yan sa beer garden nung bata pa yan. Walang matuturo yan sa mga bata ng matino. Kailangan natin ng isang ehemplo para maturuan at mabigyan ng disiplina ang mga bata. Ayan si Bayani. Kunin mo para sa Boys Town.
Mayor, kung gusto mo, mag-hire na lang ako, magdadagdag ako ng mga security. Mga ex-military, ex-policemen.
Kilala na natin si Yani at nagtanong ako sa background niya. Dati siyang chief security sa Cebu. Bagay na bagay siya sa Boys Town. Di mo natatanong, nung bata pa ako, iniiwan ako ng mga magulang ko kay Imahana nung nagtatrabaho sila. Ikaw rin, di ba?
Wala namang bata na hindi dumaan kay Imahana doon sa sityo.
Alam mo naman pala na maayos mag-alaga si Imahana. Kaya sigurado akong pinalaki si Yani ng tama. Marunong siyang magdisiplina ng mga bata.
Pero Mayor, alam mo naman na hindi kami magkasundo ni Yani.
Hindi ko naman sinabi sa'yo na gawin mo siyang kaibigan. I-hire mo siya. Mas magiging panatag ang loob ko sa Boys Town kung si Yani nandoon. Kung gusto mong ma-renew yung permit mo sa Boys Town, kailangan mong gawin yung request.
Mutya.
Ah, nagdala ako ng mga gamit. Ito, para kay Dagul. Tapos, ito sa'yo. Tapos, dinalan ko din yung isa niyong kaibigan si Kulot? Kulot, oo. Tapos, ito para kay Sig.
Bakit pinakamalaki yung kay Sig?
Ah, eh, siya yung pinakamalaki sa inyo, di ba?
Si Dagul eh.
Hindi, si Sig yun. Malaking, ano, malaking tsinelas, malaking damit.
Palusot eh.
Ganun.
Ba't, ba't ikaw lang?
Eh, may ginagawa sila. <clears throat> Kasi walang ganang humarap sa bisita. Kaiyak ka?
Ba't naman ako iiyak? Wala naman ako paki doon, no? Wala akong, wala akong paki kay Sig.
Eh, ba't ang ganda mo ngayon?
Ah, nagagandahan ka sa akin?
Oh, ang ganda mo nga ngayon eh. Oh, huwag ka maniwala. Sabi ko, ba't ka nagpaganda?
Asus!
Akala mo ba date niyo to ni Sig? Kaya ka nandito.
Wala, nasabi mo na. Maganda ako. Aminin mo na kasi, Kidlat. Crush mo ako, no?
Ngi.
<laughs> Crush mo ako, no?
Bakit ako? Eh, ikaw nga, ikaw nga, ikaw nga balik ng balik dito eh.
Namiss mo ako, no?
Eh, ibig sabihin, ikaw yung nakakamiss.
Nagdala lang naman.
Aminin mo na.
Okay. Nandito ako dahil may dala akong balita para sa inyo.
Ako rin, kaya nga kita tinatawagan kahapon. Hindi mo naman sinasagot.
Ikaw pala yun. Muntik na kaming mahuli nila Max at Tata na sinusundan namin sila eh.
Ba't niyo sinusundan si Max sa Tata?
Ganito kasi yun. May umatak sa amin ni Lala at Lulu. Tapos, binabantaan kami na tigilan daw namin yung pag-imbestiga doon sa sunog. Ang suspetsya namin, si Max at Tata yun.
Ibig sabihin, may kinalaman sila sa sunog.
Malakas sa malamang. At ito pa, <clears throat> nung sinundan namin sila, nakita namin na nagkita sila ni Vergel. Si Vergel yung big boss nila.
Alam mo, hindi, hindi si Vergel ang big boss. Yung mga Victor.
Eh,
May ebidensya kami.
seryoso?
Oo.
Ano?
Si Matos.
Oh
Siya mismo nagsabi sa amin. Na yung tatay niya daw mismo ang nagpasunog sa Riles.
my God. Totoo ba?
Oo. Kaya nga gusto namin makausap si Matos eh. Kaso hindi namin alam kung paano kukontak. Kung matutulungan mo naman kami.
Oo, ako nang bahala kay Matos. Papapuntahin ko siya dito para magkausap kayo.
Sige, sige. Sama mo yung abogado namin.
Oo.
Tapos kami nang bahala kay Vergel dito. Babantayan namin siya. Hahanapan namin siya ng koneksyon sa sunog sa mga Victor.
Mga niya, mahabang shorts.
Sige, Kidlat.
Tayo pinabihis.
Hindi ko alam.
Magandang umaga sa inyo lahat. Makinig kayo mabuti. Ako si Bayani Salvacion, ang bagong physical trainer dito sa Boys Town. Makikilala niyo rin kung sino ako. Naiintindihan niyo? Sagot!